Good morning! Today is November seventeenth, time check seven seventeen A M. Ang pasok ko sa trabaho ay eight A M. So naglalakad ako from our apartment to the company na pinagtatrabahuhan ko. Inaabot yun ng twenty minutes. Dumadating ako doon ng around seven thirty-seven, no? Since it's a twenty minute walk. So maaga talaga. Naagahan ko talaga ang pagpasok para maaga nakakapagsimula ng trabaho. Meron kasabihan dito sa Japan, no? Go ni ite, go ni shitagae. Ang ibig sabihin nun, it's an English translation ng kasabihan do sa Rome na sinabi ko do sa last vlog ko na when in Rome, do what Romans do. So kung nasang bansa tayo, gawin natin kung ano yung ginagawa o yung kultura ng isang bansa para hindi tayo <laughs> matingnan ng masama. <laughs> So, yun lang yun. Ito yung view sa likod ng aking apartment. Ayan. Yan yung koyo. So, pagka-autumn talagang medyo makalat dahil nga yung doon sa mga nalaglag na dahon. Ayan, makikita nyo. So, it's fall. So, malapit nang mag-winter. So, next month, winter na, kaya mas malamig o mas lalamig na ang panahon dito sa Japan. Aabutin niya na hanggang February. Ayan, makikita nyo rito. Isang bagay na ikinagulat ko din nung bagong dating ako dito sa Japan. Sa atin sa Pilipinas, ang seven eleven <laughs> doon, halos ang parking doon is for two to three cars. Dito, napakalaki. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang muna. See you later uli, bye. See you later uli, guys. Bye-bye. Okay mga kababayan, time check six fifty. Nasa kalagitnaan na ako ng aking paglalakad pa uwi. So mamaya pagka-uwi, pagka-uwi, i-discuss ko sa inyo yung hiring na agency for machinists. So sa mga kababayan natin dyan na may mga kakilalang machinist, pwede nyo i-share to sa inyong mga kakilala, no, para makapag-apply sila dun sa agency na yon. Okay mga kababayan, so today is November seventeenth, six thirty natapos ang trabaho ngayong araw. So that's one point five hours again. Ayan, so nasa pangalawang araw na tayo ng month-long daily vlog by Ludi Onyt in the land of the rising sun, Japan. After nito, i-discuss ko sa inyo yung hiring na agency para sa mga mananahi. So huwag kayo nga alis, eto na, isasabihin ko na sa inyo. Okay mga kababayan, ito yung hiring na agency para sa mga mananahi. Uno Overseas Placement Incorporated. Ang salary, eh, gross salary ay one hundred forty-six thousand yen. So that's around fifty thousand, no? Depende sa exchange rate. Kung paano mag-apply, ilalagay ko yung link sa description box para mas madali nyong mapuntahan. I-click nyo lang yung link na yon and then uh, fill up, fill outan nyo yung, ano, yung mga form dun sa link na yun pag napasok nyo na. So, additional details, contract duration is three years because this is for training visa. Um, libre ang pag-aaral ng Nihongo, airfare and visa. Ang hindi lang kasama dito ay yung medical examination and your personal expenses kagaya ng pagpaprocess ng inyong dokumento. So, qualification, at least six months working experience sa pagtatahi, no? Uh, sa Pilipinas o sa ibang bansa. At least high school graduate willing to undergo Nihongo language training for three to six months online. So online lang ang pag-aaral ng Nihongo, kaya magandang balita to sa mga kababayan natin. Hindi nyo na kailangang uh, magstay in do sa Nihongo school at physically fit and medically fit to work. For more details, pwede nyo puntahan yung kanilang website at w w w dot uno p h dot com. Para sa mga iba pang job category na pwede nyo applyan dito sa agency na ito, ilalagay ko yung link nung ginawa kong video tungkol sa agency na yon. Makikita nyo doon yung mga pwede nyo applyan na job category, no? So, i-click nyo lang yung link na yun para mapanood nyo ng buo yung video na ginawa ko tungkol sa agency na ito. So hanggang dito na lang mga kababayan, maraming salamat sa inyong panonood. Muli, ito ang Mainichi Serye together with Trabaho Serye by Ludi Onyt in the land of the rising sun, Japan. Maraming salamat sa panonood mga kababayan. Bye-bye!
In the land of the rising sun, Japan.